Good day mga kamasters, isang panibagong umaga, panibagong pag-asa, panibagong pag-asa, panibagong saya. So let's go mga kamasters. Hello ya.
Ah, may adlaw, sir.
Mm, kumusta man?
Okay ra po, sir.
Unsay pangalan nimo ya?
Ramil Magsakay.
Mm. Pila na may edad ya?
forty.
forty. So karon ya unsa may pangita nimo?
Magsadlay-sadlahan lang siya sir eh.
Mm.
Kanang para mabuhi-buhi lang gamay.
Sa vulcanizing inana.
Mm.
Mm. Pero wala kay asawa, wala kay kuan.
Wala, oh.
Walay mga anak inana.
Wala anak.
Mm.
Sa una lang na live-in.
Na live in tapos ngano man to?
Ah, karon na po live-in na pughok man, alaw na.
Mm.
Tungod sa wa nay kaon ba na.
Mm. Hotdan jud di ay mm.
Iya, iya, iya na lang sa diskarte.
So nagbulag jud mo, nagdesisyon mo duha. Ah, asa man siya karon nangita pud siya lain.
Oh, anak po, kita na po siya lain, wa na may kasuporta nako sa amuang panginabuhi.
Mm. Mm.
Ningkamot lang po kog ako ani ginahinay lang sa murag hiyos na gyud ba.
Gani.
Nang makakaon lang ta, makatrabaho gamay.
Mm.
Mo na kong gi kuan ron na maka-recover lang ta tani makaluy-an.
Gani sus. Pero at least ang lawas okay ra.
Ah, okay.
Mm. Ang kuan lang jud ang pangwarta. Pero sa una tinuod jud to nga nakaasenso na gamay.
Ang pangwarta. Oh, na, na naangat-angat na gyud nakapas.
Oo, unsa man itong mga pangwarta ninyo sa una?
Ah, kuan naay babuyan, naay naay tinda sa night market, naa tindahan, oh ana.
Mm. Mm. Arang-arang ni jud unta niya nga naman to ngano man to na.
Oh, kalit lang nahanaw kay na sakit nga naabot sa kuan, naabot sa panahon nga napugok gyud nang hinay na.
Mm.
Wala nay
Kinsa man ato na ikaw na sakit?
akong partner na oh, mm, sakit nga recover, recover wa gyapon, nahurot naman jud, di na makaya.
Ay, imong partner na sakit. Tapos pagka-recover niya, nangita siya lain.
Mm, ana.
Sus, maupod na.
Nangita naglain.
Di karon ikaw diri ka sa barong-barong nga murag imong gipuy-an.
Oh, barong-barong. Nag nagginahinay.
Igo ra jud maigo ka. Mm.
Iyo ginahinay kay basig makaluy-an pa.
Ngani.
Kung maabot ang panahon nga malu na mapiyo makaluoy nga maduan na to sir ba.
Ngani. Nga basig pohon di ay mabalin na pod, mabalik na pod sa inato nga makaasenso man lang gamay.
Oh. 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 Nang
Karon lisod na sa pag pangadlaw-adlaw.
wala minus yung say na wala. Agid nang at least na gyud maka, makakaon siguro gyud bugas nga makakuan ta.
Mm.
Mahimo lugaw.
Mm, lugaw na lang sa.
Lugaw na lang jud. Kaon tag asin ani. Di sudan kaping paita jud eh.
Sus, kalisod.
Kaya sa nero nga sampa na lang jud ko diri sa akong mama sa wa naman jud.
Ngani. Sa sulod igo na lang jud si sir na makahigda inana naay naay mahigdaan gamay tapos kuan kabutangan og gamit gamay. So murag inibalik jud no, back to zero jud no.
Zero jud, zero jud sir.
Ngano man tong nganong wala man na maintain ang negosyo, kasayang ba ato?
Na abdan jud hinay sir, na pait jud hurot.
Yung kato jud nga time wa na jud ni minus jud to.
Um,
Unsa man dito katong pandemic nga time?
oh, pandemic ko.
Ah, tas sukad atong pandemic wa na mo ka-recover.
Oh, wala na ka-recover, pait na jud.
Mm. So hantod karon wa na.
Wa na, wa na.
Kana ban
Pero extra nimo sa shop, pila man po income mo nimo ana?
usahay maka one hundred fifty may laton lang tigumon sir, usahay di pod kanang extra extra raman.
Mm. Okay, dili po na adlaw-adlaw. Mm.
Usahay naa wala, magpugong lang jud, palit bugas sa kilo para budget budget lang na nako ba.
Mm. Ngani sa kilo ang mga duha pa na kadlaw inana.
Oo, oo, ah, okay. Malugaw man, asin-asin lang sa og oh ay wa pod pait jud.
Mm. Okay, walay pang palit sudan pod. Kalisod. Mao lagi no. Sayang pud kay gibiyaan kasi ang partner imbes naka-recover na siya. Okay ra pud sa imuha. Yan ato.
Ah, okay. Ako na lang pong gidawat sir kay iya mo nang kagustuhan, di man nato mapugnan ng tao kung sa iyang gusto.
Mm. Pero sakit, sakit to.
Ah, naay sakit, oh, pero naka-move on na.
Mm. Mm, naka-move on na.
Naka naka-recover kay
Murag okay na. Ang imuha na lang gud karon paningkamutan nimo nga makabawi-bawi nga basig day kaluy-an.
oh, para oh, maabot ang oh, kanang kaluy-an og negosyo ba nga maka sabay gyud para ng shop perting ngawa gyud ron.
Mo income na pud og dako-dako or makanegosyo inana sir no. Mm.
Hinay. Nga shop na mo gamay ra pong gistrahan na mo. Igo ra pod, buhi-buhi ra.
Gani na trabaho ra pud ka ana, nangamo ka.
Oh, nanarbaho ra pod.
Mm. Nana.
Maibog na lang gani ko mo tan-aw magkaon og lami.
Mm.
Kaon na lang na mga birthday silingan, mga pista, kaon lang tanig lami.
Mm. May gani kay kuan pud sir, dili ni magtulo diri ah, inana dira.
Tulo po ni usay ako lang gitabil-tabila kuan sir, karton.
Mm.
Basa ko diri ni ulan.
Gani kay murag ulan diri dupok jud ang tubig inana.
Oh, oh, mm, diri diri ang tubig.
Unsa man na dira ah, kuan na?
Lalom oh, lalom na gisalog-salugan na lang.
Sus kalisod.
Mao ni ron. Tag na ma kuan sa tuwa na nga kuan kaluy-an ta.
Kaluy-an nga bahalag pang start lang sa negosyo no inana.
Ah, kana lang maka-recover lang gamay.
Mm.
Sig ma kaya pa nga mabuhi-buhi ba. Yani oh, pait kay akong balay ron no. Wa gyud mo sa sa
Di pud ka kakaya pagtigom karon ana.
di makaya kay ang pagkaon wala na, payat na oh, maglisod na lang jud, lugaw-lugaw.
Mm.
Wa ka kaon ta.
Gani sus. Kung di man lugawon asin pud lagi sud-an.
Oh, asin na lang isud-an. Mao nang pait jud, pait jud kaayo.
Kalisod eh.
Parehas ron nga perting paita. Wa jud kung wa kay grado, wa jud tay trabaho mo dulan.
Ngani no.
May gani kay naka extra extra lang kog experience gamay aning shop.
Mm.
Tabang tab maka kuan na lang.
At least ma maka-apply-apply ginagmay kay bisan bag mga graduates karon maglisod biya sir, di ba jud basta-basta nga maka-apply dayon og trabaho.
Oh, ka, oh, gani sir mo na din kuan.
<clears throat> Unsa na lang ka ang kanang mga pareha nato wa pa nakahuman mga inana. So maglisod pud jud. May gani kay ikaw kay naa man ka experience daan na ng pag kuan sa mga shop, so vulcanizing, so kay at least maka extra extra ana pero mao ra pud lagi na.
Oh, nga. Oh. Oh. Ma mao ra pod di man ta wa may grado, wala man. Wa man wa man kay eskwela. Grade three lang taman.
Mm. Pero daghan ba jud mga walay grado sir ha, mas ni asenso pa atong mas naay grado laban nag mga sa business inana.
Mm. Mm, oo.
So dili pud nato sila basta-basta jud nga maliiton inana.
Kay usahay di wa ba nato natag-an kay wa lagi na ning kamot sa eskwela, na ning kamot man pug moasenso inana.
Mao gani nga. Oh. Oh.
Sus dagko pa sila income.
Ngana unta. Mao wala jud laing matrabuhan ba nga pasukan, mao ra gyud ning extra extra lang gyud shop gyud organizing nya.
Gani. Lisod pod mga apply karon jud og trabaho. Uy, gamay ra kay modawat kay murag puno-puno naman jud ang mga
Apply pud tag mga construction parte pong bugata trabaho nya.
mm. Ngani.
Pait pud gamay ra sweldo, di makaya. Maning anin lang extra extra lang sa nga maningkamot nga mabuhi, makaluy-an kini bisag ngani ni ako jung gigwanta nga pait bisag broken love akong dagan ron, ako yung gi kuan sa akong sarili nga maka-recover lang ko nga makaangat lang, makaluy-an kay tao ra man ta.
Ngani. Ngani.
Naa man gyud kapughukan niya ato ang negosyo nga mo mo start ta nga mapughok man gyud, di man ato matagna.
Mm. Mm. Pero at least pagka mapugok ta mo laban man gyapon sa sunod.
Mm, laban ang laban. Di na pareha sa uban nga magsulod na lang binuang kay para maka-recover. Ah, sa kuha dili sir ngani jud ko ang normal lang akong trabaho.
Mm.
Shop shop lang, balag buhi-buhi gamay. Nya three days after duty na pod, sa ginagmay lang sweldo. Extra extra man po nga ang trabaho. Pait jud kaayo. Nya karon pares ron no, nara ko diri. Paabot na pud ko ani rin ni kaugma, wala ko'y bugas.
Sus.
Wala ko'y kaunon ani, kamot na lang pud ko ani. Extra na pud magabi kung naay mag-extrahan para maga
Ani. Asa asa ka maka-extra pagkagabi sa
kaning mga barbecuehan bisag sugo-sugo labay basura lang kanang pwede na magkaon lang panihapon.
Mm. Mm. Sus, kalisod.
Mao ni karon lagi nga wa gyud mag-start gyud ani kung kinsa man lay maluoy sa tuwa ni sir, ma matabangan ta nga pait jud kayo balay wa gyud, sampa lang ko sa balay sa kong
Ani. Mama nga naglisod pod.
ma oh, naglisod para ko mama pa, pait pod. Mao ni mao ni ron mura na tanig iro, murag kulungan na sa iro niya atong balay ani. Gamay lang wala jud.
Gamay ra gyud kay siya no, pero at least makatulog ana.
Oh. Wala jud, igo ra tulog man. Mao ra jud, di na ka plastar dire, way luto, sampa na lang tanig luto anan lain.
Ay og kuan niya wala ka ni try og apply man lang og kanang trabaho jud nga kuan.
Ah, apply pero di man magyapon ma kuan, di makaya lagi.
Kinadlaw na jud.
Apply ko kaning bugang construction di makaya.
Bug-at ang trabaho. Mm.
Way libre.
Mm.
four hundred pa ka kung beginners, di makaya nga. Dapat ta palit pa ta kung sa atong kuan merinda wala, way libre tanan. Perting paita niya atong kwarta May tag inadlaw, kininsina pang sweldo, kautang-utang pa ta atong sweldo igo ray tapak sa atong trabaho sa atong giutang.
Mm.
Wala kay ako yung gikuan sir nga bahalag maunsa ni mo recover gyud ta og kaluy-an lang ta kay tao ra man gyud ta nga may ngani di man tagna atong panahon ma
Mm. Mm. Basin nagpuon kaluy-an, kaya na ma-maintain na jud ang negosyo ba.
oh,
Balag di ko agutan nangandoy ka nang da, adunahan jud kaayo. Kana lang jung di ta mabalaka ba nga atong kanon nga di.
sa ka adlaw katulod jud makamerinda ana.
Mm, ana.
Pero
So usahay po jud ka diri sir, one day one eight ni nana.
oh, wala agwanta.
Mm.
Kaon lang tag biskwit ani kung naay masobra sinsiyo, kuan agwanta lang inom lang tubig.
Mm. Sus.
Pag pag man kung wala gyud, wala gyud. Wa wa gyud wa gyud trabaho, kung wa maplatan, wa gyud, wa po'y income. Vlog.
Mm.
Ako lang gyud po kung ma nay maluoy sa tuwa nga tawo nga mo tabang og financial capital.
Mm. Unsa man jud kasagaran nimo kinahanglan niya pangkapital?
Pangkapital lang gyud sa mga
Mm. May laon ta na mo tabang ya no, mohanyo ta.
mm,
Basin na maluoy.
mm,
Balag pangkapital lang gamay, warang pangsugod lang.
pagsugod lang nga makatinda sa night market kay parehas nang opening ron sa December sa diri sa mua sa Compostela, magkaluyan nga maka-display lang karong sunod bulan na.
Mm. Mm. Oh. Oh, at sinahinay ba?
Hinay-hinay lang bahalag na gamay basta kay matindahan lang barbecue kaluyan. Kay wa man tay ka suporta jud ron bisan sa og recover wa gyud.
Gani.
Bisan sa og bantay shop wa gyud, kung way maplat wa gyud, wa gyud, wa gyud kwarta. Tibuok adlaw. Usahay naa. Mao ra pod palit ra pod og bugas. Na, way sud-an, agwanta lang gyud ani jud ngani nga diskarte kaon lugaw usahay pure asin na lang gyud ato isud-an.
Karon mga kamasters, dala na nato atong ihatag kay kuya no, isip makatabang-tabang ta sa iyang kalisod, labaw na karon wa pa siya bugas. No, timingan jud kaayo nga niabot ang inani nga panalangin. So syempre daghan pa kayong salamat sa mga kamasters nga nagpadayon suporta sa atong YouTube channel ug syempre di nato kawangon ang pagpasalamat sa nagpalikod sa atong programa, walay lain kundili si Mister and Missus Brodlo. Sir, unsa may maingon nimo sa nagpalikod sa atong programa?
Pasalamat jud ko sa ngani nga vlog nga nahatagan ko og bugas karon nga walang wala jud ko'y makaon karon nga kakaon ako ani. Pasalamat jud ko sa inyo ha po sir, ma'am. Pasalamat jud ko. Ug ako lang pong igasulti nga nga kaluy-an lang po nga makahatag og financial sa akong negosyo nga napughok nga makarecover ko, bahala ginagmay lang nga magkaluy-an ko ninyo, kahatag mo cash financial nga makatabang sa kuha pagtukod og sugod nga karon nga nanay ko bugas kani. Dako kay pasalamat sa inyo ha, ma'am, sir.
Oh, please don't forget to like, share, and subscribe for more videos and also hit the notification bell para lagi kayong updated. So mga kamasters, kini gihapon ang Anskey Express nga nagpabilin ng panultihon. Ayuda hindi lang sa panahon ng pandemya. Daghang salamat mga kamasters. Salamat ya.
Salamat po, sir, ma'am.
Salamat, sir.
Salamat.
Salamat.